Tingnan natin kung matatakot pa siya nito. Yan o. Ihagis natin. Tingnan kung ano yung reaksyon niya. Yun. Wow.
Ghost Hunter 18.
Hala ka, kawayanan ito. Ito, kawayanan ito. Dami parang alien na nanirahan dito. May alien ako nakikita dito. Tingnan natin kung matatakot pa siya nito. Yan o. Ihagis natin. Tingnan kung ano yung reaksyon niya. Yun. Yun, wala. Dali, dali. May alien dito, bro. Ha? May alien dito. May alien ba? May alien dito. Kasi sila sa mutya. Bumabitaw ko ng mutya. Para bang umuusok siya. Dito, dito napakita ko. Ano lang kasi, sila si Duque nandun sa baba. Diyan ko nakita kanina. Yan, mga kantira. Parang siyang umuusok ng ano. Hinagisan ko ng ano, mutya. Mag-ingat ka dyan, ha. Mag-ingat ka dyan. Ha? Marami dito ba? Dito pa yung ano, may wagang tubig ko. Ano lang, mutya, no? Parang siyang umuusok, no? Nung nahagisan ko ng mutya. Kaya pala, papitiks-pitiks lang sila. Bro, ano yung naano mo doon, bro? Parang narinig ko yung parang sumisigaw ko doon.
Engkanto at saka ano, bro.
May engkanto ka nakita?
Kasama.
Oh my goodness. Ano sila Dokyo dito, ah?
Parang naglabanan din sila dito.
Ha? Parang may labanan din sila dito, oh.
Saan ka?
Ha, ewan ko kung saan yun. Yun, parang may labanan nangyari dito, ah. Tanungin natin si Dokyo. Sila, tanungin natin. Ah. Ah. Dito tayo. Sa gitna ng kawayan. Ah. Yun, nandito lang pala, oh. Ito yung dalawa. Ah.
Parang may ano siya ba, tinatago sa atin.
May karamdaman ba niya?
Bro, may nakasago pa kayo doon? Ha? Bakit nagkano doon? Ikaw bro, Dukyo, doon ba? Parang may ano doon sa... Parang may mga hanlas-hanlas doon.
May nakalaban ako doon, engkanto.
Ha? Engkanto? Bro, may engkanto din bro. May engkanto din. Nakalaban si Dukyo. Diyan kanina. Di, nagkatag-katag sa ito. Grabe yung kawayan dito. Napakahawan yung paligid ba? Hindi kaya yung engkanto na nasagupa mo?
Siguro, nagasanib ko sa
Nasagupa din yan. Nasagupa din yan. Nasagupa din ni... Bakit problemado itong si Levin? Yun.
problemado yun kasi hindi pa nakakita yung hinahanap sa kanya.
Ha? Ano yung pinahanap sa kanya? Pero mabait na general.
Ha?
Mabait na general o hindi?
Mabait ni sabi ni ano, Huro, Rako sa Huro.
Mabait na general?
Hindi.
Hinahanap din nila.
Hinanap rin nila pero
Hindi makita din. Oh my goodness to. Ha? Hindi mo nakausap.
ganito bro, ha?
Kausap ko na nga.
Ganito.
Pero
Bigla namang nawala.
Parang nagano po si General.
biglang nawala lang. Di, suyuin mo lang baka ano.
Ha? Kailangan po natin si Sarge is parang mag-ingat siya para maano po yung
Lala. Ayun, may lumapit na paru-paro ah.
Ano siya, parang masyado siyang mailap.
kita agad yung mailap ba? Kasi baka
Hindi,
Parang wala pa siyang tiwala.
marami.
nakita na namin kanina dyan.
Ha?
Kausap na namin ng Kinokyo. Pagdating ng dalawa, nawala.
Nawala?
Balik, wala, balik na ba?
Ay, wala pa yung tiwala sa amin siguro.
Ewan ko sa kanya.
Baka nag-ano ba? Baka umiwas pa sa iba.
Sige lang.
Ayaw niya ng ano, ayaw niya ng marami pa nakikita sa kanya.
Ha?
Tuloy lang.
General kasi yun eh.
Mabuti, Sarge. Kung kapag nakita mo, hindi mo na kami lalapit.
Oo, hindi kayo lalapit.
Kunin mo yung loob.
Yun, kumbaga, ikaw na lang.
Gagaling mo muna siya ba? Kuha ko talaga yan sa tingin ah.
Ano mo ko sa tingin?
Hey, Sarge! Doon si Saguri, oh! Puntahan mo na lang.
Ha?
Ayun, doon sa ibabaw.
Meron, meron? Ha?
Puntahan mo. Dito kami sa
You know, kahit ako, hindi talaga ako nakakita. Nakita mo, bro?
Doon ako sa baba.
Nakita mo?
Ayun, wala siya.
Ha?
Oh, wala no.
Wala talaga.
Di, sige, puntahan mo na lang, bro. Puntahan mo na lang, bro.
Puntahan mo. Hindi kami sasama.
Sige. Hindi na lang kami sasama, hindi na lang kami lalapit.
Okay, Sarge, ano kasi Sarge, may hinahabol tayong panahon, Sarge, magmadali tayo. Kailangan natin makuha yung loob ni Saguri para makatulong na siya sa doon sa may likuran ng kawayan.
At saka yung sa akin din yung si Ixo. No? Sige, sir, di ko na yung bahala.
Yung makuha, gamutin mo ng holy water agad.
Oh, sige.
Mas madali yun.
Oh, sige.
Kasi parang may hindi dapat ang
Dito lang kami, ano, dito lang kami. Dito lang kami maghintay, ha. Pero mag-ingat ka dyan, baka may ibang ano din. Si mga talagang paghanap po ng general na si ano. Ano pong pangalan ng general, bro? Anong pangalan ng general na yan? Saguri. Yun, sana po ay magtagumpay po si Libby. So, hayaan muna namin doon kasi kanina nagpakita sa kanila nila ni Dukyo. Pero ang problema, pagdating namin ni Mang Kiting, hindi na ano, biglang nawala din. So, agay, agay, agay. Ako. Hayaan muna natin doon si ano, si Libin.
di ba bawal magtanggal ng kahoy?
Ano yan? Huh. Saan ba yun si ano? Si Mang Kiting at saka si Dukyo. May parang may ano, may kakaiba dito. Ah, wow. Ayan. Si Mang Kiting nandun. Nandun din si ano, si Dukyo. Kinausap si Sarge. So tayo dito na muna tayo kasi napakakapoy na talaga. Tumatago lang tayo ng kaunti dito, no? Para in case na may ano yun, tunog. Oh my goodness. May nagpatrolya talaga dito ng mga UFO. Yan ang busis, ha. Oh. May mga lagupok-lagupok pa. Kaibigan Ixor, hindi na talaga nagpakita. Oh. Kanina nagpakita, sabi niya mag-ingat daw kami pa. Dito na kami talaga sa crucial din na area, no. Mag-iingat daw kami dito, no. Kasi ang pakay talaga, yan, paghahanap sa kanila yung humanting sa akin na mga general din. Tapos sila Dukyo pala yung sinasabi ni kaibigang Ixor na nandun sa kabilang bundok. Kaya pala nasasagap po ni kaibigang Ixor yung mga enerhiya nila. Pero dalawang tao yung sinasabi niya. Tapos sa kabila din parang mayroon din nasasagap niya na area. Hoy! Hoy! Ayun bro! Bro! Ha? Ay, naririnig ko yan kanina. May UFO na ano. Nilisin bro. Ha? Sige lang. Ah. Dito lang ako.
Oh my goodness, yun na talaga, yun talaga yung ano. Yun na pala yung sinasabi ni kaibigang ano. Kaibigang Pixor, no? Yun namin na. Yun si Makiting. Grabe, nakadagan si Makiting. Bragi gukod ng tambubuan. Kumahapa lang ako lang. Pinaulanan siya ng laser siguro doon pa daw kasi nakikita ko. No, pero iwan ko lang nakita pa sa camera kasi humapa lang ako, hindi ako gumagalaw. Kasi kung gumagalaw ka, mas lalo talagang titirahin ka. Ang bilis kasi makasagap ng enerhiya ng mga alien. Kaya napakadelikado. Bro? Ha? Oh, lagi, lagi. Sa Dukyo, nara dito ba? Sa Dukyo ba? Tora dito. Sa Dukyo. Okay yun, kasi nandun naman si Ilipin. Baka nagano na yun si ano, si yung general ba? Baka nakausap na niya, no? Okay. Ah.
Kita si
Ha? Anong pangalan doon?
Nakalimutan ko na.
Grabe talaga ito. Paano ba ito ma-open yung lens ng ano ko, camera ko? You know, nag-umog. Kaya pasensya kayo kung may nakikita kayo ano sa camera, yung bang parang mailaw, umilaw siya. Kasi yun, nag-umog talaga yung lens ko ba, yung bang parang napasukan ng tubig.
Bro, bro, bro.
Oh!
Yung ipo na nag-laser sa atin.
Sige lang, sige lang.
Dalawa.
Huwag lang tayo ano. Huwag lang tayong gagalaw.
Dito tayo. Hindi tayo nakikita dito.
Yun, ano na yun. Bro, tago tayo. Antayin natin doon sa Dukyo doon.
Antayin natin sila dito para hindi tayo makikita ng UFO. Kasi nandun sila, hindi sila makikita nandun po sa ilalim ng kawayan.
Di, nasa ano yun? Nasa ilalim ng kawayan. Hindi, baka kinausap na nila yun, bro.
O, kinausap nila, nagpaano si Libin, nagpaano, nagpatulong.
Di, ano natin. Tanungin natin si Libin mamaya. Grabe, no? Buti hindi ka tinamaan.
Bigla nawala. Nakagulong ako, bro.
Ako lang yung muntikan mo natamaan talaga.
Nakagulong ako. Kapag hindi gumulong, tamaan talaga.
You know? So, gusto ko sanang uminom ng ano ba, mangangawa tayo ng butong, bro.
Ay, pang mabarangay, bro.
Ha?
Mga barangay.
Kaya lang, no? Nakakahiya din na mabarangay tayo tapos ito lang.
Ang kahiya.
Sa niyog lang.
Kaya hindi tayo magpasikat.
Sikat na sikat na sa barangay noon.
Sikat na po tayo sa barangay.
Ang tagal nila. Siguro, ang tagal nilang na ano yun. Kasi natuloy nila ng husto.
Kaya na ako, ano,
Bro, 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 bro. Ah, busis. Ah. UFO. Ah. Hanapin natin saan yun. Ha?
Hindi ko makita.
Hindi ko din nakita. Busis lang. Kaya, umuulpot ko agad ako kasi baka matamaan yung itlog ko. Na, ako na naman yung ano, yung hunters na walang itlog. Ha? Yung tubig.
Palayo, palayo tayo.
Ha? Sige, sige, sige. Sunod lang ako. Ingat ka dyan ha. Sa Dukyo, ano tayo na lang natin sa bandang unahan. Safety naman sila dun. May ano naman yun. Maging maalerto tayo dito kasi ano ito? Ang bilis maglubat talaga ng bagong baterya ko. May daan din pala dito. So hindi na lang po natin muna antayin si ano, sila Dukyo doon. Kasi ano pa yun? Nung may ano pa yun, kinausap ko yung kaibigan po, no? Kasi napakabigat po na mission po ni Sarge 11, no? Ang pinagawa sa kanya. Kasi general yun eh. So kung magkakataon na ano, mas okay talaga kasi isang general na po, no, ng mga aliens ang naging kaibigan sa isa din sa mga kasama natin, no? Kasi itong apat na ito na nagsasama ngayon, ito yung original po talaga na unang nagsisimula, nagtulong-tulong sa bayan na ito, no, sa lugar na ito, no, bilang isang hunters, no? So kaya napakaswerte natin kung mangyayari yan. Mag-ingat tayo dito kasi open na. Bro, bro, mag-ingat bro ha, ingat bro kasi open na dito, delikado tayo dito. Talagang camera ko, hindi talaga siya makuha. Pag umiinit siya, magmumulds. Wala, pero mag-ingat lang tayo. Ingat lang kasi napaka-open dito.
Bro, i-play ka bro, may boses bro. May boses. Ha? Oh, may ano, may boses pero mahina, parang malayo. Sige, sa paligid ko muna doon. Kasi ito, matatabunan tayo dito. Kaya mahirap tayong matrace. Pero kapag na doon sa ano, kaya nga siguro pinaalis ako doon ni kaibigang Ixor. Yung pinapuntahan ko, baka katapusan ko na talaga yun kung nagpapatuloy ako kasi napaka-open, wala akong matataguan. At saka matitrace at matitrace nila ako talaga. Kaya dito kahit may isang puno lang, dalawang puno, maano na yan sila, mahirapan na rin sila yun. No?
Bro, may gumagalaw dyan bro.
Ha? Ha?
Gumagalaw.
Ingat lang ha, baka may mga aliens na naman dyan. Lapitan mo.
Tignan natin.
So, nakita namin may gumagalaw dito daw. <coughs> Baka may alien dito. Hoy! Alien! Hoy! Ah! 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 Hoy, naku, dito! Ay! Ay, kumatay! Ah! Oh, open pala yung nataguan ko dun. Ah! My goodness! Nasaan na si Mang Kiting? Nawala na. So yun o. Balikan na natin yun. Pero parang wala namang boses na narinig natin. Pero tingnan natin, hindi lang talaga tayo magpapakita. No. Kasi mahirap na. Dito, dito banda yun. Dito kasi dito. Pero tago lang tayo. Dahan-dahan natin. Yan. Wala. Wala, wala. Yun, ha? Nakita niyo? Yan o, parang kung nakaano na. Yan o.